Ang pagkakaiba lang ng mga taong nakukuha nila yung dreams nila compared sa hindi is Kain ka na. Golden Balete. Kumusta kayo dyan? Visualize ko na ng todo sa utak ko. Kasi ang pagkakaiba lang ng mga taong nakukuha nila yung dreams nila compared sa hindi is they are very clear kung ano yung gusto nila. And they spend so much time na iniisip na nila sa utak nila bago pa magkaroon ng physical form, bago pa siya mangyari. Na kaya nga, di ba, laging sinasabi natin na pag natanong mo yung mga successful na tao, anong pakiramdam na naging successful ka, anong pakiramdam na nakuha mo na yung ganito, ang common sagot nila parang wala nang dating sa kanila. Kasi bago naman nag-manifest yon, maraming beses na yun nag-run through sa utak nila ng paulit-ulit. Kaya nga nila winwork out yung dreams nila, kaya nga nila tinuloy-tuloy kasi alam nila na yun ang mangyayari. Now, I'll just give you example para mas maging karoon kayo ng pinaka maintindihan yung sinasabi ko. Example, you want to earn 100,000 pesos a month. Okay, ngayon, ang kinikita mo lang is, example na lang, empleyado ka, you are earning 20,000 pesos a month. Di ibig sabihin, kung 100,000 pesos per month ang gusto mong kitain at meron ka lang 20,000 pesos, di negative ka pa ng 80,000. Then, pinakasimple, maghahanap ka pa ng ibang pagkakitaan mo. Example, you are working from 8 to 5. Sabihin natin, nagtatrabaho ka na ng 8 to 5, tapos may vacant kang gabi. Eh, since dito sa Philippines, hindi masyadong uso ang part-time, di ba? Kasi kadalasan pag empleyado ka dito sa atin, dapat talaga full-time ka compared pag nasa ibang bansa. And dito din ako natatawa kasi Meron akong isang video sa TikTok na sabi ko, if kulang ang kinikita mo, maghanap ka ng second job, maghanap ka ng third job. Kaya lang ang ibang mga comment ni literal na ang hirap nga maghanap ng second job, ni wala ngang first job, maghanap pa ng second job, third job, blah, blah, blah. Ang point ko doon is pag sinabing job is pwede kang kumitang pera. Ibig sabihin, hindi naman, ibig sabihin, empleyado ka lang eh. Pwede kang maghanap ng mga ibang sideline. Now, example, 20,000 ang kinikita mo isang buwan, negative ka pa ng 80,000, and you are working 8 to 5, may bakante ka pang gabi, ano yung pwede mong gawin? Then, maglilista ka ngayon ng mga options. Sa totoo lang po, napakahirap maghanap ng mentor at napakamahal kung magkakaroon ka ng consultant or mga mentor kung ano mang ginagawa mo. And kami mismo personally na-experience namin yan kasi si Dinar, yung isang kasamahan ko, nagtayo kami ng restaurant and good news, minessage namin yung lahat ng mga iba't ibang restaurant owner dito sa Bicol at magtatanong sana kayo, papaturo kami. And good news, ni isa walang nag-reply. Kasi syempre, understandable naman sa kanila, bakit nila kami tuturuan? Eh, competitor din nila kami. And pinakadulo pa, tinamaan pa ng pandemic, kaya ayun, lusaw. O, diba? Lusaw yung negosyo. But mura kapital, meron kang mentor, at napakaganda kasi hawak mo oras mo. Pwede mo siyang gawin kahit kailan mo gusto, kung kailan ka available. Especially sa ngayon sa nangyari kasi sa amin, ang pinaka malakas sa amin ngayon is online. Then ibig sabihin, pag online, ang market mo buong mundo na. And pwede mo siyang gawin kung kailan mo gusto. Kaya yun ang isa-isa yon. Or online selling. Or maghanap ka pa ng ibang pwedeng gagawin mo na pagkakitaan mo. Now, in short, dulo, example, I just give you example. Nagto 20,000 ka sa sweldo from 9 to 5. Tapos, sabihin natin sa extra sideline mo, umaabot ka na ng mga 40,000. Okay, nagpo-40 ka na. Di ibig sabihin, 20,000 plus 40, may 60 ka na. Pero negative ka pa rin. Ngayon, paano mo i-stretch sarili mo? Di i-give up mo yung pinakamaraming oras na kinakain sa'yo. Example, yung work mo, nagto 20,000 ka lang, di i-give up mo. Di magkakaroon ka ng 8 hours na bakante. Kung yung sideline mo, nagpo 40,000 ka sa 4 hours, what if yung 8 hours mo, since nag-resign ka, ibuhos mo ngayon dun sa sideline mo? Di, kung meron kang 8 hours, eh kung 4 hours kinikita mo, sabihin natin 40,000, di pasok ka sa 120. O di, tapos ka. Go, hit mo yung goal mo. Ganun lang kasimple na ang pinakalagi kong ina-advise, if you can't compute your dreams, hindi mo talaga siya makukuha. Kaya dapat na-compute mo yan, nakikita mo paano siya gagawin, paano ganito, paano ganyan. Kaya katulad sa akin right now dito, natutuwa talaga ako ng sobra kasi minsan nga parang ayoko pang umuwi eh. Kahit ang dami kong gagawin sa bahay, ayoko pang umuwi kasi nakaka-relax. Tapos syempre bago din sa experience. And third, ang sarap mangarap eh, ang sarap mag-visualize. And lastly, pag nagkaroon ka na ng clarity, example, alam mo na yung mga gagawin mo. Dulong mong susunod na gagawin, itodo mo lahat ng pinakagaling mo, pinakasipag mo. Huwag mo nang isipin yung future, huwag mo nang isipin yung mangyayari kasi clear ka na eh. Pag ginawa mo to, parang hagdan. Pag paakyat ka sa hagdan, huwag mo nang isipin yung pinakatuktok. Isipin mo yung makapaglakad ka lang ng maayos, sigurado, naglalakad ka ng maayos at tuloy-tuloy, makakarating ka talaga dun sa pupuntahan mo. Kaya, Yun, classmate, ang topic natin right now is clarity. Kaya napakadali lang po, ma-hit natin yung mga goals natin. Basta make it sure dapat napaka-clear, napaka-detalyado, napaka-alam mo na kung anong mangyayari, alam mo na kung anong gagawin mo. Pag ganyan po kayo ka-clear, mangarap sa buhay, congratulations, classmate. At darating at darating ang time, lahat ng gugustuhin mo, makukuha mo. Kaya paano yan?